Hey boy. Okay. You on my level, then shoot.
Hello mga langga, ito ay ginpinturahan ko to. Hindi ko napakita. Ay tapos ko na pintura. Patuyuin ko na lang yan kasi uh, ilalagay ko siya sa taas kasi yung yung mga ano doon sa taas ng naka, nakaano lang ba siya sa sahig. Kaya i-ano ko siya, ilalagay ko siya dyan, ipapatong. Iyan yung ano na yan, recycle lang yan mga langga. Ano yan, kawayan. Tapos yun, oh, tingnan mo yung mga iba-iba siya. Mga iba-iba yung ano niya, yung ginsapin niya, ay ginano tawag yun, kawayan. Tapos yung, yung yan, sa upuan yan, pang ano lang ba, recycle lang ba, para mag ano. Hindi siya maganda tingnan nung wala pa sa pintura. Ngayon maganda na siya tingnan. Sayang nga hindi ko napakita nung hindi ko pa pinunturahan. <laughs> Yan, naakyat ko na dito ang ang pintura ko. Tuyo na siya. Pwede ko na lagyan. Kasi, ah, kaya pinturahan ko to kasi ano, ito yung ilalagay ko kasi nakatambak. Diyan ko siya ilalagay kasi nakatam, nakaano siya, walang lagyan yung mga ano. Yung parang ano to siya, binigay ng busing ko, ayan. Ayan. Lalagay ko siya sa may pinturahan ko. Okay, hakutin natin. Lagay natin dito muna sa gilid. Yan, na, nakuha ko na. Ilagay ko na yung pinturahan ko. Ayan, para madali.
Dali. Ay mga hangga, may bumili pa sa maliit namin na store. Sandali lang. <laughs> Dito ko ilagay ang ayan. Ito lang T V eh. Ayan, tapos ko na. Ayan na siya, mga langga oh. Ang ganda na siya tingnan. Hindi na siya makalat-kalat. Yan, try natin patugtugin yung speaker. Ang lagyan namin packing tape, yung pula na yan. Packing tape niya para hindi malaglag yung speaker na sa taas eh.